So mga idol, lalaot na naman ang mga mandaragat. At ano, siyempre susubok. Uli. Tulingan naman, pantulingan ang ating ano, pasa ni Pinsan. Tayo ngayon. Makakahuli. Ayan, doon kami sa laot-laot mga idol. May mga kasamahan dito nagpapahila na, eh, nandun, oh. Diba? Ayan mga idol, malapit na tayo sa Mindoro. Ayan, oh. Palaot tayo, palaot. Area pa si Pinsan, no? Medyo mahaba-haba itong pang-area. Ayan. Daan na itong barko mga idol, ayun, NYK, oh. Kita niyo yung barko na yun. Ayan. Taas pa ang sikat ng araw mga idol. Siguro mga alas 6 pa pasado lulubog yan. Ayan mga idol, oh, unang bira namin. Nakadali agad ng ano, tulingan, oh. Kaya lang, ano, binira kaagad namin, hindi pa napupuno ang mukha. Excited, excited man, excited. Pero ayos na rin, oh, hindi na zero. Pero, ayan, tuloy pa rin ang aming kuwan, area. 300 kawil. Ang aming batag. Sana maka, ano pa. Pero diretso na itong uwi mga idol, ano. Yun ang aming lugar, oh. Yun, oh. Diretso na kami daw. May hulit, walang pag walang kumagat. So, at least yan, nga, hindi na zero. Yan lang mga idol. Yan mga idol, nadagdagan ng 3 piraso. So, bali na kasampu rin dahil tayong tulingan. Sa araw na ito. Sa gabing ito pala, hapon. Ayan ang mga idol, oh. Yan ang ating pamingwit, oh. Yan. Ating mga gamit. Kami uuwi na. At bukas na naman. Area. <laughs> At gabi na. Ang tulingan ay pagka palubog ng araw, yan ang dawi niyan. Tapos pagka naman pasikat ang araw, pag magliwanag, yan, ang ano, yung oras naman na siya ay nahuhuli. Yan mga idol. So, ayan. Tumbok na namin ang aming lugar kung saan kami dadaong. So, ayan mga idol. Salamat.
Kaya mga idol, nasa tabi na kami. Ayan oh. At ang laki ng low tide mga idol. Tapos na ang aming pangingisda. So, dito naman kami sa low tide. Mangunguha kami ng ano, ng sihi. O yung ano, shell. Seashell. <clears throat> Mangunguha kami mga idol. So ayan, hanggang dito na lang at maraming maraming salamat. Sana panoorin nyo at suportahan ang aking channel, Tito Amarc. Yo mga idol, mangingilaw naman tayo. Ayan, dala natin yung ating salapang, lalagyan at saka yung pantuhog ng kuwan nandito sa loob ng hugita. So ayan ang ating ilaw na gamit. Meron din tayong extra flashlight dito sa loob ng bag. Oh, let's go mga idol. Panibagong ang ano naman to, paghahanap buhay para may pangulam. So ayan mga idol, oh, ang lawak ng low tide, oh. Hindi nila matatanaw dahil nga madilim. Madilim ang ating ano, pero malawak ang low tide. Ayan, oh. Medyo maraming lumot mga idol, oh, pero dito tayo pupunta sa bandang ano, yung labas na yung mga corals. <clears throat> Doon tayo babanda. Labas ng corals para mas maraming makukuha doon mga idol. Yung taktakin. Yan. Ayan mga idol, oh. Ayan, labas na labas na ang mga corals. Kaya lang, ingat lang at tayo at ano, merong mga salungo. Ayan, oh. May mga salungo dito mga idol. Ayan. So, mahirap to kasi wala tayong ano, taga-video. Kaya mag-ano muna tayo. Mamaya na tayo magbibideo pagka nakakuha tayo mga idol. Ayan mga idol, inano natin yung butete. Oh, tingnan nyo, lumubo. Ayan oh, parang bola. Ayan oh. Pero mamaya iimpis na yan. Ayan, siya ganyan. Butete. Butete mga idol. Kala ko jackpot na ako mga idol. Butete pala. Ayan oh. Butbutan yan, matinik yan sa amin. Dito, mga idol, matinik yan. Ayan oh. Ayan oh. Gumagalaw-galaw pa yung ano nyo. Yan yung mga protection niya mga idol. Ayan natin sa jam.
Ayan oh, mga idol, ang ganda ng corals oh. Ayan oh, tingnan nyo. Parang ano siya oh. Ayan oh. Ganda oh. Kulay green. Tsaka ingat, ingat tayo mga idol oh. Ang dami dito ano. Yan sa lungo. Kita nyo yan, pag natinik kayo niyan, talagang masakit sa paa yan mga idol. Kaya ingat tayo sa pagtapak-tapak. Habang nangunguha tayo ng ano, shell. Idol, ayan, dami oh. Yan oh, sa lungo yan mga idol. Yeah. Ganito pagka nangunguha ng ano mga idol sa low tide. Nangunguha ng mga sihi. Kaya lang hindi tayo ano. Yung iba madami na nakuha pero tayo hindi tayo kilala ng sihi mga idol. Yan mga idol, ang laki ng ano, ang laki ng low tide ngayon. Kaya mga idol, kinakain to oh, sea urchins. Hindi ko lang sure kung mataba kasi minsan payat ang laman yan. Pero pwede natin siya buksan mga idol. Tingnan natin kung may laman. Tigas mga idol. Parang payat. Ayan oh. Ayan mga idol, ang laman niya oh. Tikman natin. Ayan oh. Yung parang ano, kakain niya lang. Mataba mga idol oh. Masarap. Parang balot. Yan mga idol, yan ang laman ng sea urchins. Ayan mga idol oh, lumubo. Kumapit sa bato. Mga idol oh, lumiit na naman siya. Kanina daw, lumubo, sundutin natin. Ang butete. Ayan, lumubo na naman siya. Mga idol. Ayan oh. Hayaan natin siya dyan. Ayan mga idol oh. Ayan mga idol, butete na naman. Sundutin na naman natin siya. Ayan mga idol, oh, unti-unti siya lumalaki. Ayan. Naging bolang bilog na siya mga idol. Ayan oh, kita nyo. Ayan, galing oh.
Ayan, lutang-lutang lang siya dyan. Tapos mamaya, iimpis na uli yan. Maglalangoy na uli siya. Tingnan mga idol yung crabs na to. Oh. Parang ano talaga siya, bato. Ang itsura, oh. Ayan, oh. May lumot na yung kanyang katawan, eh. Ayan mga idol, oh. Ayan, oh. Hindi siya pala lumot. Yung parang ano, talaba. Ang likod. Ayan, crab siya. Pero buhay yan mga idol, oh. Ayan, oh. Parang bato na lang siya. Ayan, oh. <laughs> Ayan natin siya dyan mga idol. Ayan, tatago na siya. Ayan, oh. Nandiyan na siya, oh. Ayan mga idol, oh, stonefish. Ayan, oh. Nakakain to mga idol. Kaya lang medyo matinik siya. Pero ayos siya mga idol, nakakain yan. Yung malalaki nito ganito. Stonefish. Ito lupo ang tawag sa amin, lupo. Itong lupo. Ito mga idol. Ang ganda ng corals mga idol, oh. Diba? Ayan, oh. Kita nyo? Ang ganda, oh. Ayan mga idol ang ating nakuha. Konti lang. Umuwi na tayo at medyo nakakapagod na rin. Gabi na. So ayan mga idol. Malamang yung utol ko nakakuha pa rin, pero pagsasamahin namin para meron na kaming pang-ulam. Yan ang ating seashells na nakuha mga idol. Yan ang huli namin mga idol. Yan, ito yung kanina yung Camilo. Yan, limasag. Thank you very much. Bye-bye. God bless.